Sino to? Mga baylan, ipinakikilala ko sa inyo si Pedro Pinduko. Pedro Palad! Oh! Ah? Pedro Pinduko! Matagal na namin inahabangan ang karangalang ito. Ikaw si Pedro Pinduko? Bano? Halina sa loob! Hey! Halina sa loob! Palabas siya palabas! Halina sa loob! Hey! Halina! Sa loob! Hey! halina! Uh -huh. Asan na ba yung... Magwayan, ano ba nasa loob nito? Ito. Ang pamana ng inyong lahi. Ito! Dito nagsisimula ang iyong kasaysayan. Wala pa. Kaya. Ali kayo, sunduin niyo ako. Umawak ko. ito na, nakahawak na eh. Pare yun lang, hindi mo magawa. Umawak ka lang. Tayo mo ako dyan. Oh! Uy! Wala akong agimat eh. Mahuhulog ako. Hindi mo kailangan na agimat para tumawid. Dalian mo, humawak ka. Dali! Dali! Kaya pala? Oo, oh, kaya mo yan! Oh. Uy! Oh, oh, my god. God. oh my god oh my god oh Hola. Hihintay na lang ako sa labas. Ikuwento mo na lang yung mapag-uusapan nyo, ha? <coughs> ay, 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 Magpakita kayo! Magpakita kayo! Nakatalikod ka! Magpakita kayo! Bulagis, bungol, apa. Ha? Ha? -hagaya! Ha? ha -hagaya! Rannyo nyo, magwayan, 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 to? Mga baylan, ipinakikilala ko sa inyo si Pedro Pinduko. Pedro Palan! Oh! Pedro Pinduko! Matagal na namin inahabangan ng karangalang ito. Ikaw si Pedro Pinduko? Bano? Halina sa loob! Halina sa loob! Palabas siya palabas! Halina sa loob! Halina! Asa ah, na ba yun? Ah, Magwayan, dito. ano ba nasa loob nito? Dito. Ang pamana ng inyong lahi. Eto! Dito nagsisimula ang iyong kasaysayan. Wala pa! Awala ah, pa. Nung unang panahon, dalawang daan at dalawamput pag-ikot ng taon sa kanlinugan, ang lumipas. Nilusob ang kaharian ng isang jablong mandirigma, sampu ng kanyang hukbo ng mga demonyo, nang biglang... Hey! Ano raw? Ay! Labo nito? <laughs> Hindi niya naintindihan ang mga kumpas ni Apa. Bueno, ako na magtutuloy ng kwento.